Dragon fruit kayo dyan. Yum, yum, yum.
Ako lang kakain yan.
Eh, nga mamaya pa rin.
Eh?
Kuya, kain ka na rin pagkatapos mo.
Oo.
Nagtagtad.
Ano ulam?
Ay, ito mahal, oh. Tingnan mo, oh.
Manok?
Good morning, good morning. It's lunch time. Kain tayo tanghalian. May mga ano ako dito. Oh, di ba? May isda. Pino. Ah, papaya. Yan. Kain tayo, kain tayo, kain tayo. Kain. Kain, kain.
Good morning! Kain tayo, may tinapa at chicken tempura. Siyempre, ang paborito ko, pipino salad. Ayan. Kain tayo guys, kain, kain. Yum, yum, yum. Yummy, yummy, yummy. Oh. Kamote at saging. Hello guys! Ito na yung i-deliver ko ngayon. Last ano na to, nakapag-deliver na ako kanina, hindi ko na videohan. Ito na yung last. Kaya konti na lang. Thank you, thank you sa mga nag-o-order dito sa Villa Vita Subdivision, Alaminos, Laguna. Banana, banana. Banana split. <laughs> Banana yellow. May buko at banana. Yum, yum, yum. Yum, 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 yum. Dahil mainit. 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 <laughs> Ay. <laughs> Ano ba yan? Yun. Fries and pizza. Cheese flavor. Cheesy pizza. And french fries. Sariling gawa. Luto sa air fryer. Yummy, yummy, yummy. Yummy, yummy, yummy. Yummy, yummy, yummy. Yummy, yummy, yummy. Yummy, yummy, yummy.
Yum, yum, yum. Toasted bread. Hotdog and cheese. Di ba? Sarap. Crunchy. Oh. Ano pa ba? Ice coffee. Malamig. Sarap, oh.
Bobo!
Kasi Julie last.
Kain!
Si Julie, hey, mga langaw ito.
Mother's Day.
Kagabi pa
Kain tayo. Kain.
Kagabi, alas 12. Uy, tulog na ako nun.
Oh, at ito na. Luto na ang ating hipon. Garlic, butter, and tomato sauce, ketchup, and soy sauce. O, ano pa ang hinihintay? Labasin ang kanin. Kakain na tayo. Yum, yum. May langka ako dito. Kain. <laughs> Gusto niyo? Gusto mo? Gusto mo? <laughs> Putok. <laughs> Tinapay sa Pinas. Sarap. Pinas sarap. Ah, diba? Nag-aalmusal ako.
Kain tayo, sinabawang gulay at pork chop. Yum. Yum, yum. Good morning, good morning, good morning. Kain tayo. Ayun. Mga bawal. Sarap ng bawal habang nagpopopo. Di ba? Yum, yum, yum. Oh. Gutom na yung aking alaga. Yun na. Marshmallow. Hindi masyadong matamis. Bakit? Sarap. Yun o. Lumi. Lumi. At Chami. Lumi. Sarap sa maulang panahon. Chami. Chami. Lumi. Yum, yum, yum. Yum, yum, yum. Ayan, ang dami nang nagawa. Mini donut ni Icy. Bili na po kayo. <laughs> Mamaya lalagyan pa yan ng ano. Anong tawag doon? Glaze. Mamaya tapos titikman natin ng bonggang-bongga. <laughs>
Rolando Navarrete.
Iba, tingin.
Ano ba?
Challenger tonight is Rolando Navarrete. Early right number.
Bulok kasi.
You have a bike?
No, I don't.
Well, ask your mommy, can I buy you a bike? Follow me.
Whenever I go to a store from now on, I'm buying somebody else something. Period. All right, grab your bike.
Oh, natito na ang ating nilupak kanina. With cheese. Yum, yum, yum. O, di ba? Kapag may itinanim, may aanihin. <laughs> O, merienda. Snack time. May gusto? Yum, yum.
Thank you for watching.